Sa isang sinaunang panahon, sa isang lunsod na sagana sa yaman at kasayahan, nakatago ang matinding kasamaan. Isang lunsod na tumalikod sa Diyos, yumakap sa kasalanan, at tuluyang nabalot ng kadiliman. Ngunit sa kabila ng kasamaan, may isang lalaking nanalangin, isang matuwid na tinig na humihingi ng awa. Isinugo ng Diyos ang kanyang mga anghel, isang babala, isang huling pagkakataon upang iligtas ang matuwid. Ang hatol ng Diyos ay paparating. Ililigtas ba ang matuwid? Maliligtas ba ang pamilya ni Lot? O tuluyan nang lulubog ang lungsod sa apoy at asupre? Ito ang kwento ng awa, hustisya, at babala. Halina't tuklasin ang buong katotohanan sa likod ng pagbagsak ng Sodoma at Gomora. Dito lamang sa Makarios Channel. Pagkatapos magpahinga, tumayo ang tatlong panauhin at tumingin patungong Sodom. Sinamahan sila ni Abraham upang ihatid. Sinabi ng Panginoon, "Dapat ko bang ilihim kay Abraham ang gagawin ko, gayong siya ay magiging dakilang bansa at sa pamamagitan niya pagpapalain ko ang lahat ng bansa sa mundo?" Sinabi ng Panginoon, ang sigaw laban sa Sodom at Gomora ay napakalakas na. Bababa ako upang makita kung talagang napakasama nila. Ang dalawang anghel ay tumuloy patungong Sodom, ngunit nanatili si Abraham sa harap ng Panginoon. Sinabi ni Abraham, lilipulin mo ba ang matuwid kasama ng masama? Paano kung mayroong limampung matuwid sa lungsod? Hindi mo ba patatawarin ang lugar para sa kanila? Sumagot ang Panginoon, kung may limampung matuwid, hindi ko lilipulin ang lungsod. Muling nagsalita si Abraham, paano kung apatnapu't lima lang? Apatnapu, tatlumpu, dalawampu, sampu? Sa bawat bilang, sinabi ng Panginoon, hindi ko lilipulin kung may matatagpuan akong ganon karaming matuwid. Matapos magsalita ang Panginoon kay Abraham, umalis na siya. Si Abraham ay bumalik sa kanyang tahanan. Nang gabing dumating sa Sodoma ang dalawang anghel, nakaupo si Lot sa may pintuan ng lunsod. Pagkakita sa kanila'y tumayo si Lot at sinalubong sila. Nagpatirapa siya sa harapan ng mga anghel. Mga Ginoo, wika niya, inaanyayahan ko po kayo sa amin. Doon na kayo maghugas ng paa at magpalipas ng gabi. Bukas na ng umaga kayo magpatuloy ng paglalakbay. Ngunit sumagot sila, huwag na, dito na lang kami sa lansangan magpapalipas ng gabi. Ngunit pinilit niya ang mga ito kaya sumama na rin sila sa kanya. Nagluto si Lot ng tinapay na walang pampaalsa, naghanda ng masarap na hapunan at kumain sila.
Nang matutulog na sila, pinaligiran ng mga lalaking taga-Sodoma ang kanyang bahay. Lahat ng kalalakihan sa lunsod, bata at matanda, ay naroon. Pasigaw nilang tinanong si Lot, "Nasaan ang mga panauhin mong lalaki? Ilabas mo't makikipagtalik kami sa kanila." Lumabas si Lot at isinara ang pinto. Sinabi niya sa mga tao, "Huwag mga kaibigan, napakasama ng gagawin ninyong iyan. Ako'y may dalawang anak na dalaga, sila na lang ang ibibigay ko sa inyo, at gawin ninyo sa kanila ang gusto ninyo, huwag lamang ninyong galawin ang mga lalaking ito. Mga panauhin ko sila at dapat ko silang ingatan." Ngunit sumigaw sila, "Huwag kang makialam, dayuhan. Sino kang magtuturo sa amin ang aming gagawin? Tumabi ka kung ayaw mong masaktan ng higit kaysa kanila." Itinulak nila si Lot at tinangkang wasakin ang pinto. Ngunit hinaltak siya ng kanyang mga panauhin at isinara ang pinto. Pagkatapos, binulag nila ang mga tao sa labas, kaya't hindi makita ng mga ito ang pinto. Sinabi ng dalawang panauhin kay Lot, "Magmadali ka, isama mong lahat ang iyong mga anak at iba pang kamag-anak na nakatira sa lungsod na ito. Umalis na kayo rito, sapagkat gugunawin na namin ang lungsod na ito." Pinakinggan ni Yahweh ang mabibigat na sumbong laban sa mga taga-Sodoma at pinapunta kami ni Yahweh upang wasakin ang lungsod na ito. Kaya't pinuntahan ni Lot ang mga mapapangasawa ng kanyang mga anak na babae at sinabi sa kanila, "Umalis na kayo agad sapagkat wawasakin ni Yahweh ang lungsod na ito." Ngunit akala nila'y nagbibiro lamang si Lot. Nang magbubukang liwayway na, inapura ng mga anghel si Lot, "Magmadali ka, umalis na kayo ng iyong asawa at mga anak nang hindi kayo madamay sa pagkawasak ng lunsod." Nag-aatubili pa si Lot, ngunit sa habag ni Yahweh, halos kaladkarin na sila ng mga lalaki palabas ng lunsod. Pagkatapos, isa sa mga anghel ay nagsabi, "Iligtas ninyo ang inyong sarili, huwag kayong lilingon o hihinto sa libis. Magtago kayo sa kaburulan para hindi kayo mamatay." Ngunit sumagot si Lot, "Huwag na po roon, Ginoo. Napakalaki na ng utang na loob ko sa inyo. Napakabuti ninyo at iniligtas ninyo ako. Ngunit napakalayo ng mga kaburulan. Baka hindi na ako makarating doon ng buhay. Hindi ba maaaring doon na lamang sa maliit na bayang yon?" "Oo, sige, doon na kayo magpunta at hindi ko wawasakin ang bayang yon. Ngunit magmadali kayo, hindi ko maitutuloy ang gagawin ko hanggat wala kayo roon." Maliit ang bayang iyon kaya ito'y tinawag na Zoar.
Mataas na ang araw nang makarating si Lot sa Zoar. Saka pa lamang pinaulanan ni Yahweh ng apoy at asupre ang Sodoma at Gomora. Tinupok ni Yahweh ang mga lunsod na iyon at ang buong libis, lahat ng mamamayan doon, pati ang mga pananim. Ngunit lumingon ang asawa ni Lot kaya't ito'y naging isang haliging asin. Kinabukasan, maagang nagtungo si Abraham sa dakong pinagtagpuan nila ni Yahweh. Mula roon, tinanaw niya ang Sodoma at Gomora at ang buong libis. Nakita niyang tumataas ang makapal na usok na parang nagmumula sa malaking hurno. Nang gunawin ng Diyos ang mga lunsod na iyon, hindi nawaglit sa kanyang isipan si Abraham, kaya iniligtas niya si Lot. Sa kwento ng Sodoma at Gomora, nakita natin ang bigat ng kasalanan at ang awa ng Diyos sa mga taong matuwid. Sa gitna ng pagkawasak, iniligtas niya si Lot dahil sa panalangin at pagtitiwala ni Abraham. Ang kwento ay paalala sa atin, iwasan ang kasamaan, manindigan sa kabanalan, at lumapit sa Diyos bago mahuli ang lahat. Ang pagsunod sa Diyos ay kaligtasan. Ang pagkakalimot sa Kanya ay kapahamakan. Huwag nating balewalain ang mga babala ng Diyos. Tulad ni Lot, maaring may pagkakataon tayong makatakas sa kapahamakan. Ngunit kailangan nating makinig, sumunod at huwag lilingon sa nakaraan. Ang panalangin ng isang taong matuwid, tulad ni Abraham, ay may kapangyarihang magligtas. Kaya't manalangin tayo para sa ating pamilya, ating bayan, at sa buong mundo. Sa gitna ng mundong puno ng kasamaan, naway mamuhay tayong banal. Kung naantig ang iyong puso sa aral ng kwento ngayon, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Makarios Channel, at i-share mo rin ito upang maging liwanag sa iba.